JC ba?
Magandang tanghali po.
JC.
Ayan po, bumper to bumper ngayon, rush hour. <laughs> Si Foreman. Si Foreman lumihis. <laughs> Sige lang po. Ayan o, bumper to bumper, rush hour. Ayan po, sobrang init ngayon. Mainit pa ba yung 38? Hindi pa ano?
Isang araw nga, 52 eh.
O, anong linggo yun?
52, nay.
Oo. Sa gabi ang init. Sobrang init sa gabi nung linggo na yun.
Yung huli niyan, meron ka lang hindi hulasan yung mga buwaka ng mga.
Ayun o, nandun sa gilid namin yung ano.
Eh, Presinto 7 yan eh. Presinto 1 dito.
Yung FTBB, inuuli niya yung mga tricycle.
Ayun po, presinto ano po siya doon. Presinto 7 po doon.
Ang bangis niya, yung isa,
Dito, presinto 1.
Dalawang linya sila, no? Sa lubong.
papaliko na ron sa amin inuuli.
Saan? Para walang lusot yung mga truck.
<laughs>
Ano naman kita umalis?
Dito, umalis sila kasi may huli.
Paliko na ron sa amin, o inuuli isang tricycle. Natawa nga kami ni Mega eh.
Diyan po sa lugar na yan, kaya wala po mga tricycle kasi may wrecker po.
Tinatawag niya pa.
Umalis po sila dyan, pumunta sila sa kabila doon. Kasi po doon, sa lugar na yun, Presinto 7 po yun. Eh dito po sa lugar naman na ito, ano kaya umalis po sila, Presinto 1. Ang akala po nila dito dadaan yung wrecker. Kaya ano, ang oras na ngayon, no, eh, ano, ang oras po natin ngayon is ano na po, 10:20 na po. Kaya yan o, bumper to bumper na, rush hour, ayan. Bukas, Labor Day, wala yatang pasok. Tama, walang pasok, Labor Day. Mga estudyante ngayon, ilang araw nang walang pasok kasi nga sa sobrang init. Kurang talaga ang ventilador sa loob ng eskwelahan. Kaya walang pasok.
Lang kamote. Sa loob, yung tibay nyo, ha?
Dito na lang.
Alin? Sa cup, sa baso. Wala na kasi itong plastic water.
Ate, pa-look out na lang, ate, ah. Yung aking mahiwagang, ano, Pajero.
<laughs> Ayan po.
Kaya sasabay ko sa kanya eh.
Yan na po ngayon. Ang rush hour na kasi ngayon. Ayan, maraming mga papasok, sa trabaho. May first shift, second shift, third shift, yan.
O, dadaan ako. Dadaan ako.
Ah, sige, daan lang. <laughs> Daan lang kayo.
Amerikano eh. <laughs>
<laughs>
Maniwala ako sa Amerikano.
Ay, nako. Hanggang ngayon, hindi pa natatanggal yung sipon ko. Hindi ko alam kung kwan ito. Kung may pangalan nito eh. Sinus, kasi masakit yung bandang sinus po ako. Mayroon akong ano sa, pag sumisinga ako, masakit. Sinus nga. Doon sa banda doon, maraming nasasakit. Ito naman ngayon, kukunti dito. Dito sa El Zamora, doon sa ano, sa kabila, ayan. Juan Luna. Yan ang ngayon ang ano. Ayan. Marami na kasing pupunta sa ano. Kasi yung mga iba, pumupunta sila sa mga mall, yung mga senior. Eh dito sa Puregold, wala na ho yatang mga upuan yan. Hindi na makakapunta sa ano. Bawal na ho yata. Yung iba, pumupunta po sila sa ano, SM San Lazaro, doon po sila. Doon ang tambayan ng mga senior ngayon. Kasi sobrang init kaya. Kahit sino ba naman, nung isang araw kahapon yata, oo, kahapon, pumasok ako dyan sa Puregold bandang alas 5. Ang ano, ang sarap ng lamig. Paglabas mo naman, ano, ang init. Yun ang sinasabing heat stroke. <laughs> Galing ka sa lamig. At tapos, lalabas ka. Oh, ayan o. Ayan na po ngayon ang ating kalagayan ngayon dito. Wala akong ano ngayon na, ano ba yun, copyright. Wala akong copyright. <laughs> Hindi kagaya doon sa ano, doon sa La Loma, na copyright ako doon. Ang ganda pa naman yung mga bulaklak nga doon eh.